Ano pa yung mga na-realize mong mali mong desisyon?
Siguro na-realize ko po na hindi tama na ibigay mo lahat. Kailangan magtira ka pa rin para sa sarili mo.
Depende na lang kung hino-hold up ka, ibigay mo na lang.
<laughs> Opo, yun po yun.
Kasi yung sinasabi nanay ko, pag hinold up ka, ibigay mo na lahat.
Baka pahamak ka eh.
Ako, huwag ka magtitira. Mas mahalaga yung buhay mo kaysa sa kung anumang bagay na meron ka.
Oo, yung buhay hindi na papalitan.
Tama.
Okay.
At syempre, number one is huwag mong talikuran yung pamilya mo. Dahil kahit anong mangyari, bumaliktad man ang mundo, pamilya mo pa rin ang magiging kakampi mo.
Pamilya, bawal talikuran yung pamilya.
Ayun.
Kaya pa magpapaalam ka, babay po.
Oo.
Nakaharap.
Kasi bawal di ba?
Ganyan yung kapitbahay na sobrang galang niya sa nanay niya, nasagasaan siya. <laughs> Hindi niya kasi kayang talikuran yung nanay niya. Nay, alis na ako talaga.
Patay.
Ayun. Pero, alam mo, minsan ang dali lang sabihin yan eh, di ba? Yung magtira ka sa sarili, huwag mong ibigay lahat, huwag mong tatalikuran ng pamilya. Pero grabe ang epekto ng pag-ibig sa atin at iba-iba ang epekto ng pag-ibig sa ating lahat. May iba na kahit anong mangyari, ang tatag nila, hindi sila nilalamon nung pag-ibig, di ba? Parang nakakapag-set sila ng boundaries. May mga taong hindi. Natutumba lahat ng boundaries dahil sa pag-ibig, lahat tinatanggap. Iba-iba ang epekto ng pag-ibig sa tao at ang wild niya, hindi mo siya mai-imagine. Pag naapektuhan ka at na-impluwensya ka nung sinasabi mong pag-ibig, kung saan sa kanya dinadala. Yung iba dinadala sa paraiso. Yung iba nadadala sa impiyerno. Yung iba nadadala sa hardin. Yung iba nadadala sa lusak. Diba? Pero wala kasi siyang formula. Hindi siya natuturo sa school kung paano ba dapat hinahandle ang love at ang epekto nito sa atin. Hindi natin alam. Walang kasiguruhan. Meron pala. May isang kasiguruhan na kung ano man pinakamalaking pagkakamaling magagawa mo, you will still be given another chance to redeem yourself.